Halos maputol yung liga ko eh. Hindi na, ako nagugulat eh. Kaya nga sagot ko na lang, simple na lang eh. Nung tinanong ako eh, peace be with you. Hindi, totoo naman, di ba? Bakit? Pwede ko bang pangunahan yung magiging desisyon nyo, tay? Hindi naman. Unang-una, wala naman nakakaalam nun. Pagdating mo sa hurna, ikaw magbubuhos nun sa balota. Tama, mali?
Sabay susulat! Yorme!
Hindi. Ngayon, bakit ba naghahanap ang tao ng iba? Tingnan ninyo, nalingat-lingat lang ako. Ang dami-dami na nilang binago. Oh, unang-una, ano na tayo ha, real talk ha? Tapos, itatama ninyo ako kung mali ako. Unang-una, taas ang kamay ng mga senior citizen. Oh, yan. Ayan mga senior citizen. Noong 2019, ang request lang sa akin ng mga senior citizen pag umiikot ako, Vice, Vice pa ako noon eh. Vice, baka naman po pwede pagdating ng araw. 2019, baka po pwede, katulad sa Makati, pag birthday may cake. Yun lang ang nilambing sa akin ng matatanda. Walang ibang nilambing sa akin. Yun lang. Oh, nagkaroon ba ng cake dati? Ngayon yung cake. Cupcake. Totoo ba yun? Oh. Tapos, nakahanap ako ng paraan. Dati-dati, ito ha, Nay, ilang taon na po kayo? 76 years old si nanay. Sa buong buhay niya na naninirahan sa Maynila, simula bata hanggang pagtanda. First time in history, nagkaroon ng allowance ang senior citizen sa Maynila. Tama ba? At noong panahon natin, mayaman, middle class, mahirap, may sakit, wala, botante, hindi, lahat pantay-pantay. Tama ba? Eh bakit binago-bago nila? Nalingat lang ako? Anong ginawa? Pag hindi mo nakuha sa araw ng payout, ano mangyayari?
Totoo ba pinoporfeit? Imagine niyo, samantalang nung araw, pag hindi mo nakuha, di ba nung panahon ko, lubi-lubi. Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Ang ibig sabihin, nung araw, nung panahon natin, hindi mo nakuha ng Enero. Hanggang Nobyembre, hindi mo nakuha. Pagdating ng Disyembre, anim na bulig ka. Tama ba? Eh ngayon, pag hindi mo nakuha, ayun, oh, galit na galit. Gagalit tuloy yung lola ko, mga talipandas na to. Kakarampot na nga lang. Sa totoo, maling anda, 500. Ang liit na pera nun. Pero ikinatutuwa na lang ng matanda yun na meron siyang nakukuha sa gobyerno. Dahil yung 500 na yun, pag nakuha niya, anong unang gagawin nun? Apo, apo, halika, mag-Jollibee tayo. Lola, bakit? May pera ka ba? Huwag kang mag-alala, may maling anda ako kay Yorme. Anak, bili mo nga ako ng gamot. Nay, wala akong pera. Huwag kang mag-alala, may maling anda ako kay Yorme. Totoo naman, kakarampot lang, pinahirapan pa. So anong gusto nilang gawin ngayon? Araw-araw magpupunta senior citizen sa barangay? Eh kasi baka ma-miss out mo yung payout eh. Tama mali? Biro mo, pagkagising mo sa umaga, ang lalapot pa naman ng dugo ng mga minamahal kong lolo at lola. Ang aga nagigising nun. Pagkagising mo, pupunta na sa barangay. Sabihin nun, Chairman, kumusta naman? Alaws pa, nay. Steady ka lang. Uuwi na naman si nanay. Pagising sa umaga, Chairman, ano na? Nay, wala pa. Eh yung matanda, tinawagan ng apo, Lola, Lola, pasyalan mo naman kami sa Cavite. Namimiss ka na namin. Punta mo naman kami rito sa Bulacan. Nagbakasyon yung matanda. 2 araw matapos, bumalik sa Tondo. Anong gagawin? Chairman, ano na? Naku, Nay, wala kang kahapon, nagkabigayan. Kawawa naman yung mga lolo at lola ko. 500 na lang. Kakarampot na lang. Hindi ko naman pera yun. Hindi naman din pera nila yun. Sa ngayon, nakabudget na. Bakit mo pa tinitipid? Pero kung magsumba tayo, wagas.
Tama ba? Hindi talaga ako, real talk lang naman. We have to know our priority. O ngayon, mga nanay tatay ko, ay, ito pa pala. Nako, may bago. Totoo ba kapag hindi na botante yung matatanda, hindi na rin kasama sa listahan ng payout? Ay, hindi ba naman malulupit talaga itong mga to? O sige, tabi muna kayo, mga nanay tatay ko, mga anak na nandito. Tingnan natin kung ano mararamdaman ninyo. Tingnan natin. Nanay nyo, tatay nyo, senior citizen, 6 na taon nang nakahirati sa karamdaman. Di na nakakaboto. Tama, mali? Di mawawala na sa listahan ng botante. Tama, mali? O.